May araw na parang nawawalan ka ng gana sa lahat. Pero wala naman tayong choice eh, kundi magpatuloy. Kaya kung ano man yung nasimulan mo, tuloy mo lang. Hindi naman laging talo eh.
Advice ako, pakinggan mo. Alam nyo, ganyan talaga ang buhay. Parang life. Basta yung importante ay mahalaga. Kung saan ka masaya, dun ka happy. Basta huwag kang maniwala sa swerte. Kasi malas yun. Minsan ay sometimes. Kaya matuto tayong tumanggap ng acceptance. Halimbawa, for example, ang baby ay sanggol. So kung di mo intindihin, you don't understand. Basta kaibigan, lagi mong tatandaan that wherever you go are there. At the end of the day, ay gabi na. At alam mo, walang umaga sa Japan. Kasi lahat sila ay hapon.
Hindi muna ako tumatanggap ng problema ngayon kasi fully booked na. Diyan ka muna sa nagbabasa. PERA, dito umiikot ang buhay ng tao. Pag wala ka nito, para kang basura sa mundo. Balibalik rin man ang mundo, pera ang gumagalaw sa paligid mo. Ito yung bagay na nilikha ng tao na hinahanap-hanap ng kahit sino. Hindi mo mabibili ang gusto mo pag wala ka nito. Hindi mo mapapalapit ang mga tao sa paligid mo pag wala ka nito. Pera na kayang sumira ng pagkakaibigan at pamilya. Minsan kakaibiganin ka pag may pera ka. Kikilalanin kang kapamilya pag asensado ka. Pero pag nawala sa'yo ang pera mo, lalabas ang tunay na kulay ng nasa paligid mo. Matuto magtabi para sa sarili, huwag bigay dito, bigay doon. Kasi sa huli, ikaw din ang mamumulubi. Dati, pera lang ang binabudget ko. Ngayon, pati pasensya ko na. Hi!
Sa tagal-tagal na pamumuhay ko sa mundong ito, nagpapasalamat ako sa Diyos. Kasi kahit hindi ko siya madalas tawagan, iniingatan niya pa rin ako.
Dear God, it's not easy, but I promise you I won't give up. I have no idea what's happening in my life right now, but I still trust you. Even though I don't know where you're taking me, I do know you got me. Amen.
I was smiling yesterday. I am smiling today. And I will smile tomorrow. Simply because life is too short to cry for anything. Happiness is a choice.